Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Steph Curry ay kasalukuyan na nasa China at isinasagawa ang kanyang Curry Camp kung saan imbitado ang ilang young talents mula sa iba't ibang bansa. At ang dalawa nga na napili mula sa ating bansa ay yan ay sila E J Castillo mula sa Emilio Aguinaldo College at ang six foot seven forward Koji Buenaflor na naging malaking bahagi sa pagtapos ng twenty-four year drought ng U S T Tiger Cubs sa U A A P Juniors Championship. Nag-average nga siya ng twelve point six points and eight rebounds per game. Si Steph Curry kasama ang kanyang kapatid na si Seth Curry ay nagbibigay ng matinding aral para sa mga susunod na henerasyon at bukod sa players ay nag-imbita din nga sila ng ilang media members. At syempre isa na dyan si Hoop Junkie na napakagandang trabaho ang ginagawa sa pag-cover ng ating mga basketballista. Si Buenaflor ay pinapakita nga ang kanyang mga galaw kay Curry. Pinapakita niya ang kanyang versatility, tira sa labas at magandang footwork. Sa Pilipinas nga ay forward ang laro niya, subalit pinapakita niya nga ngayon na kaya niyang mag-develop ng skills sa pang-guard at hopefully ay mahasa nga ito mga kaibigan. Ang kanyang galawan ay medyo reminiscent ng former number one pick Andrew Wiggins ng Canada. nineteen years old pa lang nga siya at hopefully ay pagtuunan nito ng pansin ng Gilas dahil may solid size nga siya para sa two and three position kung magiging consistent nga ang kanyang tira sa labas. Sa ngayon ay expected na maglalaro siya para sa seniors team ng U S T Tigers. Subalit who knows, tiyak nga na madaming scout ang nakatutok sa Curry Camp na ito. Hindi nga imposible na may makapansin sa kanya dito at makitaan siya ng potensyal, mapa-Europe man yan o kolehiyo sa Estados Unidos. Kapag naimbitahan ka nga sa ganitong klaseng international camp ay malaking oportunidad ito na mapansin ka ng mga scouts at so far ay hindi naman niya sinasayang ang pagkakataon na ito. Pinapakita niya nga ang lahat ng kanyang makakaya. Ang video na ito ay more on just informing our Filipino basketball fans. Walang halong hype, bagkus pawang katotohanan lamang. six foot six o six foot seven forward si Buenaflor na pwedeng ma-develop bilang isang shooting guard at magandang prospect na ito para sa Gilas balang araw. Sa tangkad niya nga na six foot seven ay hindi naman pang big man ang kanyang galaw tulad ng mga nakasanayan natin sa ganitong tangkad sa Pilipinas. Kaya naman hopefully ay mabigyan ito ng pansin at suportahan natin siya. Dahil ngayon nga ay dinadala niya ang bandila ng ating bansa sa Curry Camp na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kasalukuyan tayo mga kaibigan na nagpapagawa ng bahay sa Albay, sa Bicol Region at sa mga suppliers ng tiles, roofing materials, glass, windows and doors na willing magpapromote ng kanilang negosyo at makita ng twenty to thirty million na tao sa loob ng isang buwan in exchange for a discount ay mag-message lamang sa ating Facebook page na Kwentong Atleta at pag-usapan natin yan.